So, hello guys. So, ayan. Magandang hapon sa inyo. So, ito, sasabay tayo sa trend, sa trend guys ng mga nagmumukbang. Pero yung pagmumukbang ko guys, ah, siyempre mga simpleng pagkain lang guys. Yan. So, nasa sa inyo na yon kung maglalaway kayo. Kasi ako guys, ito talaga ang pinakapaborito kong pagkain. Okay? Kasi ako, nagpa-proper diet ako guys kumakain eh. Minsan kumakain ako ng taba, mga maaalat, seafood, kahit anong pagkain guys, tapos pagkatapos, kumakain din ako ng matatamis. Kumakain ng maalat, kumakain ng mga itong pagkain guys, prutas. So yan guys. So, simulan na natin guys. Alam mo ba, itong bagoong ang pinakadabis na sausawan sa lahat guys. Ha, may sili pa. Napakadabes. Yummy.
Yes!
Yan guys. Samahan pa natin ng ito guys, oh, pinya. So itong pinya ba guys, alam niyo ba guys, ito ay good for the heart. So kapag malusog ang iyong puso, siyempre titibok din yan kapag nai-inlove ka. Ah, kasi malusog ang iyong puso. Charot lang. So ito guys, pag kinakain ito guys, ito ang pinaka the best na pagkain talaga sa prutas. Ito guys, oh, pag sinasawsaw sa, hmm? Hmm, sarap guys, oh. Hmm. Hmm. Ah. Sarap guys, yummy. Mm. Mm. Ang sarap ng pinya guys. Medyo may pagka normal lang na tamis, maasim-asim konti. Then pag sinawsaw mo sa ganitong sasahan guys, and the best. Then next naman kain natin guys, itong watermelon. Watermelon guys, lalo na kapag tag- tag-init ngayong panahon, ito ang pinaka-the best na pagkain kapag ikaw na uuhaw. Alam mo ba ang benepisyo nito guys? Inaalis dito yung dumi ng iyong katawan. Kasi ito guys ay matubig na pagkain. Sangkay mo pa lang. Mm. Ah. Ah. Ang sarap guys, grabe. Mm. Ah. Grabe. Feel mo talaga yung purong-purong ah, tubig kapag kinakain mo siya guys. Talagang nag-smooth sa, sa dito sa lalamunan mo guys. Parang may tubig talaga at nawawala ng uhaw mo guys, nawawala na. Lalo na kapag ito'y malamig galing sa inyong uh, freezer. Nako, ang sarap kainin guys, napakalamig.
Mm. Kaya ito guys, subukan nyo ito guys. Uh, pampalinis ng inyong dumi sa inyong katawan guys. Mm, lalo na yung may mga U T I. Yan, effective to guys. Napakasarap na ito. Then, biko. Yan guys, biko with cheese. Masarap to guys. Pero, ginawa namin to, hindi to yung malagkit na kanin guys na pambiko. Ito ay simpleng ano lang, uh, parang tapo lang siya guys. Yung kung sa Bisaya pa, humay. Humay nga kanon nga, uh, brown nga humay. Ito guys, sarap na ito. Hmm? Hmm? Ano so? Mm. With cheese pa. Mm. Ah. Mm. With cheese na guys. Mm. Mm. Sabayan ko pa ng alamang. Mm. Ibang klase, naghalo yung tamis at saka alat. <laughs> Mm. Then next guys, fruit salad.
Wow!
Itong fruit salad guys, masarap din to sa ating katawan guys, lalo na pang proper diet, lalo na lagi tayong kumakain na matataba, mga maaalat, at saka maaasim. Kaya natin kumain ng fruit salad guys. Yan. Kasi ito ay matamis. Siyempre, hindi naman lahat sa ating katawan guys is kailangan ng puro alat, puro asim. Kailangan may matamis. Kaya nga, proper proper diet tayo guys. Yan. Then, lagyan natin ng exercise. Diba? Mmm. Mm. Ah, sarap guys. Mm. Mm. Ah, ang lamig guys. Nababibrate sa ngipin, ang lamig. Tsaka ang sarap. Mm. Ito naman. Di ba kanina sa usawang ko, itong alamang. Ito naman yung normal lang asin. At sausawan natin ng pinya. Mm. Sa mahilig ng asim dyan, masira na yung mukha nyo sa asim. Mm. Asim. Kapag i-feel mo na maasim. Mm. Mm. Ah. Mm. The best. Ah. So yun lang guys. Happy mukbang. And don't forget to follow and share my videos. Thank you. Then, salamat. Happy eating.